Hello guys, magandang hapon. Ping snack na ngayon guys, alas 3 na ng hapon daw. Alam nyo guys, yung snack namin, naglugaw ako guys. Tapos na. Eto guys, kakain na ako guys. Wait. Ito guys, yung lugaw ko. Kain na ako guys. Ang nilagay ko dito guys, asin.
I don't think the Warriors are going to shoot 35% from the field like they did opening night against Phoenix. I do like 18 threes.
Alam nyo guys, masarap pala yung lugaw na asin ang nilalagay. Kasi basta masarap siya kaysa asukal. Ako, ang gusto ko asin. Ayan guys, kaunti na lang natira guys. Binilisan ko kasi mainit pa, masarap yung mainit. Okay guys, hanggang dito na lang. Bye-bye.